Oo, tawa. Di na sila kalimpyo tarong. Yeah, na music. May ato ani mo dito ha? Kaubos? Dili na mao. Kay ito pabaitan sila bayon na silang kuwantan kapit. Sarap na bayo. Ano tayo bayon na sa cottage?
Ma'am, tagpila cottage na to? 300 ang mga rooms.
Depende po, sir, kung may mahangyo. Pero 1K po na ang 24 hours na mo.
Ah, okay, 1K. Kanang
Hostel.
Sa kay 1K ana.
duha ka.
Hostel, ma'am.
Ah, kana.
Hostel pa sa hostel kanang kuwan kana.
Kana e-house. Yan, so
Person masulod.
Unom man siguro.
6 person, 1,000, 24 hours, ma'am, no? 6 person, 1,000, 24 hours. And then yung mga cottages natin, ma'am, 300, ano?
Overnight, may additional 50.
Okay, so 350 pag gabi dahil may ilaw na, ma'am, ano? Siyempre, may ano ba tayo dito? May swimming pool, wala. Ano, hanggang ano tayo dito sa beach resort. Ayan, napakaganda kasi dito mga kastig, kaya punta na kayo. So, lalo na yung nasa malapit lang. Siya nga pala, shout out na lang sa lahat po ng tagapanood natin. Yung mga OFW, baka uuwi kayo mga kastig. Baka malapit lang kayo dito sa Malimono dahil napakaganda po dito. Pwede kayo pumunta dito. Isama nyo na ito, isali nyo na sa listahan nyo dahil napakaganda rito. Ayan, so shout out na lang sa lahat ng lugar na napupuntahan natin galing ng Davao Region po, Misamis Oriental, doon po sa Claveria area, at saka sa Bukidnon dahil galing tayo ng Bukidnon, at saka Agusan Sur, Agusan Norte, Butuan City, Surigao del Sur, Surigao City, Surigao del Norte dahil nandito po tayo ngayon sa Malimono, Siargao Island, Dinagat Island, sa lahat po ng lugar na napupuntahan natin, shout out sa inyong lahat mga kastig. Di ko na kayo maisa-isa, sobrang dami nyo na. Kaya shout out na lang sa inyo. So wag lang kalimutan na mag-share at mag-like na rin. Walang bayad yung like mga kastig, kaya kung maaari lang po at saka baka may time pa kayo, baka pwedeng panoorin nyo yung ibang video natin dahil napakaganda rin po niyan. So marami tayong video dyan. So baka pwedeng makisuyo na rin na panoorin nyo. At baka pwedeng pakishare na rin para marami po ang makapanood. Makakita po sa lugar natin dito sa Mindanao para malaman nila kung gaano po kaganda ang lugar natin sa Mindanao, lalo na po dito sa Malimono. Dahil napakaganda talaga dito at mag-enjoy po yung pamilya nyo, mga mahal nyo sa buhay. Lalo na yung mahilig sa mga ganitong lugar. So nung nandun tayo sa Surigao del Sur, ang kanilang <laughs> mga beach resort doon mga kastig, pinong-pinong buhangin. Pero dito naman sa Malimono, ganito. <laughs> Ayan, so ito yung makikita nyo. So sa ibang lugar wala ito. Oh, pero dito talagang napakaganda. Teka, lalapit tayo sa dagat. Ayan. Tsaka may namingwit dyan mga kastig, oh. Pwede kayo mangawil dyan. Ayan, may makastig tayong nangangawil. Baka may huli na sila. <laughs> May huli na ba tayo mga busing? <laughs> Oh. <laughs> Baka manghuli kayo ng isda, hawak lang kayo, baka hihilain kayo. <laughs> Baka hihilain kayo ng isda dito. Kaya napakaganda dito mga kastig, oh, mag-i-enjoy talaga kayo. Ayan. Nanghuli kayo ng isda, pwede na rin. Ay, yung mga mukhang isda, wag niyang isama. <laughs> Wag niyang isama. Ayan na.
Tsaka dito tayo sa kabila. Tingnan natin dito. Dahil napakaganda po yung kanilang mga cottages, oh. Ayan, may mga ano pa. May mga shower curtain. Tama ba yun? <laughs> Hindi ko maintindihan kung ano yan mga kaastig. Ayan oh, basta. Mayroong mga kurtina dyan para hindi kayo maiinitan. Ayan. At saka pag gabi may ilaw dito. Oh. May mga solar ano dito na mga ilaw. At saka siyempre kuryente, hindi lang solar. Pwede kayo magkaraoke dito. Dahil may karaoke dito. Yan, so dahil napakaganda. Ayan, ito po yung kanilang anong tawag dito. Ayan. Kita nyo dyan mga kaastig. Siyempre, alam nyo na. Ayan. So yun na. Ito po yung kanilang e-house. Ito po yung tag 1,000 mama, no? Ayan. At saka may pangalan pa. Ayan.
Bakit tinatawag
Pag andyan kayo matutulog mga kaastig, ang ulam nyo ay octopus at ang kasama nyo ay octopus. <laughs> Hindi, biro lang yun mga kaastig. Pangalan lang yun. Pangalan lang yun dahil napakaganda. Ayan, so. Ayan. Kung gusto nyo magmukhang kugita, dito na lang kayo <laughs> matulog. Biro lang yung mga kaastig. Tsaka maganda dito ah. Malaki na rin. Tag 1,000 lang, 24 hours na. Ibig sabihin.
Unsa to yato ato dito sa Lawis katong
Ayan, so dahil may lawis dyan sa Surigao del Sur, may lawis din dito sa Surigao del Norte. <laughs> Ano ba talagang ibig sabihin ng lawis, ma'am? Yung sa bandang dulo, yun ba yun? Parang ganun. Yung lawis, ibig sabihin yung nasa dulo. Tama ba yung pagkaintindi ko? Baka hindi. <laughs> Koreksyonan nyo lang ako mga kastig. Baka hindi tama yung pagkasabi ko. <laughs> Baka may magtatanong dyan. Kastig, ano ba ibig sabihin ng lawis? Ayun nga, sabi ko, baka ang ibig sabihin yan yung nasa dulo. <laughs> Halimbawa, may isang matalim o matulis na bagay, yung nasa dulo, yung tinatawag na lawis. Kung di ako nagkakamali. Eh, dahil ito ay napapangalan sa isang lugar, hindi ko maintindihan kung tama ba yung pagkaintindi ko. Wag niyo na lang problemahin pa kung <laughs> ano ibig sabihin. Ang importante, pumunta na kayo dito dahil napakaganda at pwede kayo maglaro-laro dyan, oh, ng volleyball. Ayan, oh, magdala kayo ng bola at saka pagkain, lahat-lahat na. Kung anong gusto niyo dalhin, dalhin niyo na rito. Dahil napakaganda dito. Pwede kayo magbakasyon dito. Isang araw, isang linggo, isang buwan, isang taon, hanggat gusto nyo, <laughs> pwede kayo dito mga kaastig. Dahil napakamura lang at napakaganda.
Ayun na. So maraming salamat sa lahat po ng tagapanood natin at sana ang Panginoon ay lagi natin kasama sa araw-araw. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us.